Jumel 05.
Dito na naman tayo ulit. So mahal na araw. Andito tayo sa may Santa Rita. So dito tayo nag-i-standby tapos nanonood tayo ng mga nagpipenitensya. Tapos pagka dumadaan tayo rito sa may gilid ng puni, meron tayo napapansin na nagiinuman, meron din sugal. Para talagang inaano nila yung sa mga Kapampangan. Dito lang ako talaga nakakita na mayroong puni na may nagiinuman, may sugal nandito sa labas. So hanggang ngayon, inaano ko kung tinatanong ko sa kanila bakit ganun yung ano nila. Wala naman sa akin maisagot naman ano. Baga yung tradition nila. So manonood tayo, intay-intay lang tayo ng mga magpipenitensya. So meron tayong video ng mga naipon natin nung last Monday to Friday. May mga nakuha tayong mga kakaibang aksyon sa mga puni. So ipakikita ko sa inyo sa video pagka ipapasok ko dito para makita nyo mga viewers. Stay put lang kayo at maghahanap tayo ng mga magpipenitensya. Manood lang tayo rito. Makisaksi talaga tayo. Taon-taon tradisyon nila rito yan eh. Pakain doon, ayun. Zoom natin. Ayan. Nakikita nyo ba? So ito yung sinasabing Santa Rita dito sa Cristo Rey Native. So ikot tayo rito, tingin tayo para makita nyo. Kala nyo, sasabihin nyo, fiesta. Ang daming tao, ayan. So huwag nyo sana makalimutan sana mag-subscribe dito sa TikTok natin, saka sa YouTube channel natin, Jumel 05. Ayan. So ayan, nakikita nyo ba? May mga nagtitinda ng ano, ayan. Mga buko, tsaka sa malamig, popcorn. So gumagalaw yung kamay natin. So kararating lang naman natin eh. Jumel 05, YouTube.
Ano pangalan mo kuya?
YouTube, Jumel 05.
Oh, sige. Follow kita.
Oo. Oo. Ayan. Oh, naubusan na tayo ng sticker eh. Pasensya na, naubusan ako. Nagpapamigay talaga rin ako ng sticker, kaya naubusan na.
Shoutout ko muna.
Oh. Sino siya shoutout mo?
Si Jeff.
Ay, Jeff da.
Shoutout kay Jeff.
<laughs> So ayan yung makikita nyo. May mga nagtitinda rito ng ano. So nagbe-blurred yung camera natin. Hanap natin ng gawi.
Ayan. Ayan, mas maano yung video nito, ayan. So yun nga, sa mga napanood natin, meron yung mga nangyayaring aksyon. Kala nyo nagpipenitensya sila. So iba, tawag dito, yung mga, dati talaga ang alam ko sa penitensya, tinatago yung mga itsura nila. Ngayon, ginagawa na lang nilang reels. Ginagawa nila sa content, pinakikita nila yung mga itsura nila kung sino yung mga nagpipenitensya. Pero noon talagang mga nakatago, hindi mo makikita yung mga itsura nung nagpenitensya. Pero ngayon, live na eh. Hindi natin alam kung pasikat na lang nila o talagang panata nila. So, hintay-hintay lang tayo mamaya-maya. Wala pa naman. Dis oras na kasi tayo pumunta. Ayan. Dumating isa. Titignan natin kung to-tortured to. Wala naman ano, walang mga sumisipa at saka tumatadyak. Ayan. So, walang adrenaline rush na mangyayari.
May sticker.
Wala, naubusan na tayo ng sticker. Ayan. So, eto maganda, walang pakitang tao na tinatadyakan, sinisipa. Ayan. Nag-apply din minsan ako ng ano, taga-tadyak, taga-sipa eh. Kaya lang baka mapikon yung ano, mabugbog naman ako. Ayan. So, ano ngayon ha, 2025 ngayon. So, iba-iba yung vlog natin. Meron saranggola, assist dun sa pagkakalikot sa mga motor, mga maganyan, mga viewers. Ngayon, dito ngayon tayo nagko-cover dito sa may ano, Mama Santa o Mahal na Araw, Holy Week, yan, ang sinasabi. So, walang ano, walang event na tadyakan, mga viewers. Yun yung hinintay natin eh. <laughs> Viewers.
Ano naman chat sa'yo?
Ayan. Ayan na. So, dito lang tayo, stay put lang tayo. Baka mamaya-maya eh, isa rin sa tino-torture din to.
Apat sila?
Ah, apat. Ayan, medyo pahinga-pahinga muna sila.
Ayan na. Lapit natin. Zoom natin ng konti para makita nyo. Ayun na. Tinatadya na, tinotorture na. Ayan. Makita nyo ba? Ayan. Ang tanong kung bakit talaga nila hinahampas para ano? Ayan. Ayan, mayroon pa sumasakay na bata dun sa likod, oh. Ay, nakikita nyo ba? Teka, ano tayo? Ayan. Ayan, oh, may nakasakay pang bata dun sa likod, eh. Ayan, ito pa yung isa. Ayan. Ito, feeling nito, si Kristo siya, mga viewers, sa penitensya nila. Ito naman yung mga kasama nila, yung mga gumaganap na Hudyo. Mga Hudas baga.
Totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, oh. Ayan. Pinipigilan nila kung hanggang saan yung kaya ng penitensya ng tao. Ayan. <laughs> Hello. <laughs> So, yun ang pinagtataka natin mga viewers, eh. Di natin alam na minsan nagkakapikunan kaya sila sa mga ganong sistema. Ayan.
Shout out! Jumel 05.
<laughs> Ayan. Ayan, thank you, thank you. So, tignan pa rin natin dito habang wala pa yung iba. Ayan.
Shout out!
Ayun na, itinakbo na. <laughs> Ayan.
Shout out kami!
Ako sa YouTube.
Amo! Shout out!
<laughs> So, ginagawa nilang laro yung iba. Yung ito naman, yung iba talagang solemn sila.
Shout out! Shout out! Boarding sa plate!
Ayan.
Masakit! Shout out! Boarding sa plate!
Aray! Aray!
So hindi na masyado tayo magdidikit doon dahil delikado, baka bumagsak yung krus. Mabiyernes Santo tayo. Kaya dito na lang tayo sa malayo mga viewers. So nakita naman natin na. So maghintay-hintay pa tayo.
Yeah. Shout out, Sebastian.
Oh, shout out doon, Sebastian. <laughs> Mga nahihiya yung mga dalaga. So hintay-hintay lang tayo mamaya-maya. Hey! <laughs> Jumel 05. Viewers, meron na namang ano, tataas lang natin. Ayan, maraming may nararamdaman ako. Ayan. Ayan na. May mga dalang pamalo, sigurado. Parang may nararamdaman ako mga viewers. Stay put lang kayo dyan, makikita nyo kung ano yung mangyayari. Ayun, meron na humarang eh. Ayan. Ayan na. Bumibuelo na siya. Ayun na. Ayan. Ayan, eto. Siya po yung nagkasala. Ayan, mga viewers. <laughs> Ayan, bulagta eh. Ayan. Ganyan ba talaga? Ayan. Doon tayo. Ayan, yun yung mga may dala. Sabi ko na, may nararamdaman ako eh. So, hindi ko yung nakahuda. Ayun. Ayan na. Hindi kaya kamukha na sa napanood ko to, mga viewers. Nung napikon yung ano, hinataob niya rin yung sinapak niya yung bata. Meron tayo napanood eh. Meron, ipapasok ko sa video ko dito yung makikita nyo rin yung ano. Pero panghuli yun, pang main event natin yun. So mga naipon natin doon sa na-capture natin sa ano, sa mga reels.
Kinaladkad. Talaga narinig ko naman, lumalagapak yung ano niya eh. So, ang dami talagang tao. Mga ilang hataw pa kaya bago makarating doon yan sa ano? Sa harap ng kapilya nila. Kaya mapilayan sa mga viewers. Hindi ko natin makita eh. Ayan na. Ayan na. Malapit na siya. Konting-konti na lang. Aabot na rin siya sa kanyang deadline. Kaya mga viewers, konting-konti na lang. Ilang hakbang na lang. Ayan, oh. <laughs> Hello. Hey, ayan, hello. Oh, ayan.
Shout out.
Ayan. So, ayan na. Hindi na siya inataw. Umabot na siya. Konting lakad na lang. So, hintay pa tayo ulit mga viewers, no?
Shout out.
Ayan. Ayan. <laughs> Oh, yeah. Ayan.
Shout out Bangkok.
<laughs> Ayan. So, alas 9 na. So, 6 oras na tayo rito. Kasi nalate tayo eh. So, yung mahal na araw, Huwebes, ginawa natin yung motor natin si Manny Cora. So, 6 oras na tayo nakarating dito. Ilan lang yung napanood natin ng mga nangyayaring event dito. So, marami naman akong footage na nakuha natin na video na tawag dito eh. Baga sa mahal na Sa tanda ko, hindi ko pa alam kung bakit ganun talaga sinasaktan dito sa Pampanga, na tinutorture yung ano, o pakitang tao, o sinasabi natin, baga kanya-kanya tayong mga ano eh, paniniwala. Pero sa nakikita ko, parang dito ko lang talaga nakita kasi meron papasyal kayo dito sa labas, meron mga nagsusugal, may umiinom, so parang fiesta. So, hindi natin inaano yung paniniwala nila. Sana, kung sino man nakakapanood nito, mga viewers, ganun din ba sa inyo pagka mahal na araw? Ganito rin ba mangyayari mga event? Yung iba kasi minsan may napapanood tayo, di ba? Yung mga sa mga video na minsan napipikon. Eto mga viewers, papasok ko yung video.
Pilih apa nih? Ikut mo.
Mga walang disiplina! Puro kayo
Karelo!
Metal pare niya. Mangisami yata. Uy, mangisami yata.
Ano sa inyo, natamimi?
Jumel 05.